Dumalaw ang reyna ng Sheba kay Haring Solomon. Ikasampung Kabanata Nang marinig ng reyna ng Sheba ang pagiging tanyag ni Solomon, na nakapagbigay ng karangalan sa Panginoon, pumunta siya kay Solomon para subukin ang karunungan nito sa pamamagitan ng mahihirap na tanong. Dumating siya sa Jerusalem na kasama ang marami niyang tauhan, at may dala siyang mga kamelyo nakargado ng mga regalo na mga pampalasa napakaraming ginto at mamahaling mga bato nang makita niya si Solomon itinanong niya rito ang lahat ng gusto niyang itanong sinagot ni Solomon ang lahat ng tanong niya at walang anumang bagay ang hindi niya naipaliwanag sa kanya nang mapatunayan ng reyna ng Sheba ang karunungan ni Solomon at nang makita niya ang ganda ng palasyo na ipinatayo nito hindi siya makapaniwala. Ganoon din nang makita niya ang pagkain sa mesa ng hari, ang pamamahala ng kanyang mga opisyal, ang paglilingkod ng mga utusan na may magagandang uniforme, ang mga tagasilbi ng kanyang inumi, at ang mga handog na sinusunog na inialay nito sa templo ng Panginoon. Sinabi niya sa hari, Totoo nga ang nabalitaan ko sa aking bansa tungkol sa inyong mga gawa at karunungan. Hindi ako naniwala hanggang sa pumunta ako rito at nakita ko mismo. Ang totoo, wala sa kalahati ng nabalitaan ko tungkol sa inyo ang nakita ko. Ang karunungan at kayamanan nyo ay higit pa kaysa sa narinig ko. Napakapalad ng inyong mga tauhan. Napakapalad ng inyong mga opisyal na naglilingkod sa inyo dahil palagi nilang naririnig ang inyong karunungan, purihin ang Panginoon na iyong Diyos na natutuwa sa inyo at naglagay sa inyo sa trono ng Israel. Dahil sa walang katapusang pag-ibig ng Panginoon sa Israel, ginawa niya kayong hari para mamuno kayo ng may katarungan at katuwiran. Binigyan niya ang hari ng limang tuniladang ginto, maraming sangkap at mga mamahaling bato hindi na mapapantayan ang dami ng sangkap na ibinigay ng reyna ng Sheba kay Haring Solomon. May dalaring mga ginto ang mga barko ni Hiram, maraming kahoy na almug at mga mamahaling bato mula sa Ophir para kay Haring Solomon. Ang mga kahoy na almug ay ginamit ng hari upang gawing hagdan para sa templo ng Panginoon at sa palasyo. At ang iba ay ginawang mga alpa at mga lira para sa mga musikero. Iyon ang pinakamagandang kahoy na almug na ipinadala sa Israel. Wala nang makikita na kagaya nito hanggang sa ngayon. Ibinigay ni Haring Solomon sa reyna ng Sheba ang anumang hingin niya, bukod pa sa mga regalo na ibinigay ni Solomon sa kanya. Pagkatapos, umuwi na ang reyna kasama ang mga tauhan niya. Ang Kayamanan ni Solomon Taon-taon, tumatanggap si Solomon ng 23 tatlong toneladang ginto. Bukod pa rito ang mga buwis na galing sa mga negosyante, sa lahat ng hari ng Arabia, at sa mga gobernador ng Israel. Nagpagawa si Haring Solomon ng dalawang daang malalaking pananggalang na ang bawat isa ay nababalutan ng mga pitong kilong ginto. Nagpagawa rin siya ng tatlong daang maliliit na pananggalang na ang bawat isa ay nababalutan din ng ginto na mga tatlo at kalahating kilo. Pinalagay niya ang lahat ng ito sa bahagi ng palasyo na tinatawag na kagubatan ng Lebanon. Nagpagawa rin ang hari ng isang malaking trono na gawa sa mga pangil ng elepante at binalutan ito ng purong ginto. May anim na baitang ang tronong ito at pabilog ang sandalan. Sa magkabilang gilid nito na may patungan ng braso ay may estatuang leon na nakatayo mayroon ding estatuang leon sa bawat gilid ng baitang. Ang estatuang leon sa anim na baitang ay labing dalawa lahat. Walang trono na katulad nito, kahit saan mang kaharian. Ang lahat ng kopang inuma ni Haring Solomon ay purong ginto. At ang lahat ng gamit sa bahagi ng palasyo na tinatawag na kagubatan ng Lebanon ay purong ginto rin. Hindi ginawa ang mga ito sa pilak, dahil maliit lang ang halaga nito ng panahon ni Solomon. Si Solomon ay may mga barko rin na pangkalakad na naglalayag kasama ng mga barko ni Hiram. Ang mga barkong ito ay umuuwi isang beses sa tatlong taon na may dalang mga ginto, pilak, pangil ng elepante, at malalakit maliliit na uri ng unggoy. Walang sino mang hari sa mundo na makakapantay sa karunungan at kayamanan ni Haring Solomon ang mga tao sa mundo ay naghahangad na makita si Solomon para mapakinggan ang karunungan na ibinigay ng Diyos sa kanya. Taon-taon, ang bawat dumadalaw sa kanya ay may mga dalang regalo, mga bagay na gawa sa pilak at ginto, mga damit, mga sandata, mga sangkap, mga kabayo at mga mola. Nakapagtipon si Solomon ng labing-apat na libong mga karuahe at labing dalawang libong kabayo. Inilagay niya ang iba nito sa mga lungsod na taguan ng kanyang mga karwahe, at ang iba'y doon sa Jerusalem. Nang panahong siya ang hari, ang pilak sa Jerusalem ay tulad lang ng mga pangkaraniwang bato, at ang kahoy na sedro ay parang kasindami ng mga pangkaraniwang puno ng sikumoro sa mga kaburulan sa kanduran. Ang mga kabayo ni Solomon ay galing pa sa Ehipto at sa Silisya pinili ito sa Silisya ng kanyang mga tagabili sa tamang halaga. Nang panahong iyon, ang halaga ng karuahe na mula sa Ehipto ay anim na raang pirasong pilak, at ang kabayo ay isang daan at limampung pirasong pilak. Ipinagbili rin nila ito sa lahat ng hari ng mga hiteo at mga Arameo.